Hello guys, magandang umaga. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano kami magpalit ng sapin ng pugo at kung paano ko nilalabhan to. Ginagawa namin to every 2 days. Kasi yung iba 3 days, kasi ako 2 days para hindi mabaho, yung hindi masyadong maging mabaho at hindi umamoy sa mga kapitbahay natin. Ayan, meron kaming bagong sako. Tapos yung pinagpalitan naman namin, yung litlit naman namin, lalabhan ko din yun sa may rampa. Papakita ko sa inyo kung saan ko ilalabhan to. Okay. Ay, naku, sumabit. So, sa mga gustong mag-alaga ng pugo, dapat alamin niyo muna yung tamang pagpapakain. Pero yung pagpapakain, simple lang naman, pagpapakain ng tubig. Tsaka, ayan, dapat hindi kayo maselan. Dapat kaya nyo yung amoy, kaya nyo yung makahawak ng tae ng pugo. Kasi sa ngayon kasi wala pa kaming tauhan dahil kaya pa naman namin. So, pagka nagkatauhan kami at nakapagdagdag ng pugo at kukuha kami ng tao, at least alam ko na yung mga galawan, alam ko na yung tamang pagpapakain, paglilinis, paglalaba. So, maituturo mo ngayon sa mga makukuha mong tao na ganito dapat ang gagawin mo. Kasi kung hindi ka marunong at hindi rin marunong yung makukuha mong tauhan, eh, paano nang mangyayari? Maghuhulaan kayo. Ayun, hello guys, tapos na tayong magpalit ng sapin ng mga pugo. At ngayon naman ay lalaban natin yung kinuha natin kanina na sapin. At kailangan nating linisin at gagamitin natin uli sa susunod na araw. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na sa mga gustong magsimula ng pagpupugo, dapat hindi kayo maging maselan, maging maarte o nandidiri kayo, lalo na sa paglalaba. Ayun, ito, lalaban natin yung sako. Ayan, dito ako naglalaba every 2 days. Pag wala naman tubig, doon ko sa pigparan na tinatapon, binibigay. Kasi itong mga tae ng pugo, puro feeds to. Kaya yung iba, gustong gusto ng mga mag-fish pa na kinukuha rin.
Pero pagka may tubig dito, dito lang. Kasi yan, dire-diretso agos. Kumbaga, hindi na stuck yung tae sa nilalabhan mo mismo. So, malinis talaga siya. So, yung mga gustong mag-alaga dyan ng pugo, yung mga baguhan, yun nga, katulad nga na sinabi ko, dapat kaya niyong gawin to na hindi kayo maging maselan, maging maarte o nandidiri kayo sa tae. Ito lang. So ngayon, kailangan kong gawin to dahil wala pa kaming tao at isa pa doon, hindi pa ganun karami yung aming alaga. So, kapag nakaipon-ipon na, ayun nga, mag-aalaga kami ng marami, kukuha na ako ng tao. Sa ngayon, kailangan ikaw muna gumawa nito. Sa susunod na video ko, sasabihin ko naman sa inyo kung paano ako nag-market ng mga itlog sa mga palengke. Huwag niyo po sanang kalimutang i-like and subscribe and click the notification bell para po kapag may bago po akong video, ma-update po kayo at sana ay mapanood niyo po. Salamat po!